Nagpatuloy ngayong araw ang paghahanap sa mga nawawalang sabungero sa Taal Lake. Posible namang ideklara na ang state of calamity sa tatlong bayan sa probinsya dahil sa pagkalugi ng mga nagtitinda ng isda. Live mula sa Batangas, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, ano-anong bayan yung pinag-iisipang magdeklara ng state of calamity?
Yes sir, ito nga ang mga bayan ng Laurel, Talisay at Agoncillo na nakapalibot at nakadepende yung negosyo rito sa Maylawa. Kaya naman sila rin yung mga unang umaray nung pumutok nga yung balita na naging dumping site o tapunan nito ng mga nawawalang sabongero. Literal na nilalangaw na lang ang mga tindang isda ni China sa Barangay Sampaloc sa Talisay, Batangas. Dahil sa missing sabongero scare, halos wala nang nais kumain ng isda mula sa lawa ng Taal. Dahil sa pagkalugi, nababahala ang mga tindera na mabaon sa utang.
Mas lalo pong magigipit ang pagtitinda kung kukuha ka pa ng 5-6, dagdag pang iisipin mo. Paano kung walang benta, wala kang maihulog sa 5-6?
Ang mga katulad ni China ang dahilan kung bakit pinaplano na ng lokal na pamahalaan ng Talisay ang pagdeklara ng state of calamity. Nakadagdag pa raw sa pasakit ng mga mangingisda at tindera ang pagsabog ng Taal at Bagyong Crising. Pati ang turismo, apektado sa ginagawang paghahanap sa mga nawawalang sabongero.
Maliit lang ang bayan ng Talisay. Kung noong mga panahong iyon, isasabihin dito, dinadala, ay kalat na kalat, kakalat at kakalat iyan dito.
Sa Agoncillo sa Batangas, nasa 300 mangingisda ang apektado ng issue sa missing sabongeros at mga nagdaang bagyo.
Umpisa pa nung Carina, marami na kaming naging damage. Tapos Kristine, sobrang laki. Kaya parang yung hindi naayos ay ganun lang. Parang sabi ko nga kanina, parang it's a vicious cycle na aayusin namin, babagyo, eto na naman.
Sa kasagsagan ng paghagupit ng Bagyong Crising kagabi, nahati ng flash flood ang kalsada sa Barangay Subic, Ilaya. Agad naman itong naisaayos ng local engineering unit. Jester, nito nga nakaraang linggo ay una nang nagplano na magdeklara ng state of calamity ito nga bayan ng Laurel dahil ito nga yung pinaka-ground zero noong search and retrieval operations nitong mga nawawalang sabungero. At Jester, no, puntahan lang natin yung pagre-resume o yung pagbalik nga ng operasyon dito sa paghahanap sa mga missing sabungero ngayong araw. At sabi naman ng PCG ay yun, no, nakapag-isang dive sila kanina, dala pa rin yung underwater drone pero wala ngang nakuhang mga possible evidence ngayong araw na ito. At sa susunod na Martes, sa darating na Martes, Jester, no, magkakaroon naman ng boodle fight itong Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at maging mga local officials dito para maboost na rin o muling pasiglahin nga yung industriya ng mga nahuhuling isda dito sa Lawa. Jester.
Nagulat mula sa Batangas, maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Jess De Los Santos po ang inyong kasangga sa paghahatid ng balita para sa may alam at may pakialam. Para sa tuloy-tuloy na makabuluhang balitaan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.